Hi guys, uh, dito po tayo ngayon sa bahay. Nagluto po tayo ng pusit, no? So itong pusit po, uh, masarap po ito gawing adobo. Hi mga ka-owner, at for today's vlog ay magluto po tayo ng adobong pusit, no? Ito po, nilagay ko na po ang bawang, then isusunod ko na po ang luya. Yan, igisa lang po natin ang luya. Yan, nag, ang sarap ng amoy ng luya. Dinamihan ko po ang luya kasi pampawala po ito ng langsa ng ating nilutong adobong pusit. At saka malinamnam din kapag maraming luya ang ilalagay natin sa ating adobo. So ngayon ay parang nagba-brown na po ang luya, ay isunod natin ang sibuyas na pula. Ayan guys. Ayan. Yan, ang bango na po. No, grabe ang bango na po ng mga ingredients na nilagay ko, yung mga sangkap. So by the way po, nandito po ako nagluto ngayon sa labas po ng aming bahay. No, kasi naubusan po kami ng gasol. Kaya yon, dito tayo magluto sa labas. Ang ginamit ko po ay yung super kalan, no? Yung super kalan na pang emergency po. Kapag naubusan po tayo ng gasol, dapat po ay meron tayong reserba na ganito po kaliit para patuloy po ang pagluluto natin. So ilagay ko na po ang pusit. Itong pusit po ay nislice ko po ng ganito, ring. Ring ang pagka-slice. Ayan. Ayan.
Ang kilo po ng pusit ngayon dito sa General Santos City ay one hundred fifty pesos po ang isang kilo, no? Presko na po yan kapag ganong presyo. Yung mga hindi maganda ang klase na pusit ay one hundred ang kilo. No, so, ayun, bumili po tayo ng pusit. So, ngayon po ay takpan muna natin ang ating pusit. Yan. So, ayan po, no, magtutubig talaga itong pusit. No, nagtutubig talaga. So, lagyan na natin ng siling haba. Ayan. Ayan.
Sayo pa ba na nagukod o nagukod-gukod?
Ngayon po ay lagyan natin ng pamintang buo ang ating adobong pusit. No, so, yan ang ginamit ko, ang pamintang buo kasi mas masarap kasi ang pamintang buo sa pusit. Yan. So, ngayon mga ka-owner, uh, pagkatapos natin itong lutuin ay iko-costing natin kung magkano ang kita natin dito. No, kung sakaling ibenta natin ito sa ating karinderya, malalaman natin kung magkano ang kikitain natin sa adobong pusit na ganitong slice. Kasi so, kasi po ay kadalasan po ang pusit na binibenta sa iba ay yung buo, yung hindi ba in-slice. So, ngayon po ay wala po kasing mga pusit na yung maliliit, yung mga fingerlings, ay ito po ang binili ko, itong malalaki. So, subukan nating ibenta ito kung magkano ba ang kikitain natin dito sa halagang one hundred fifty pesos po ang isang kilo. So, ganito po. Ayan. Magsasabaw talaga. So, lagyan natin ng kunting asin. Then, lagyan natin ng suka. At maglagay din tayo ng red bell pepper. Lagyan din natin ng kaunting sugar. Yan, para ma-balance po ang timpla ng ating nilulutong adobong pusit. At lagyan din natin ng seasoning. Sarap na guys.
Ayun, luto na po ang ating adobong pusit.
So, ayan na guys, no, uh, naluto na po natin ang ating adobong pusit. So, ngayon po ay iko-costing na po natin kung magkano ba ang aabutin natin dito sa atong, ating adobong pusit na ating niluluto.
So, ayan po.
Uh,
So, ganyan naman po talaga dapat, no, kung may lulutuin po tayo na ibinta natin sa ating karinderya ay dapat po ay i-costing po muna natin bago natin ibinta. No, ganyan naman po talaga ako kapag nagtitinda po ako ng bago sa aking karinderya ay ikukusting muna, ikukusting ko muna bago ko ibinta para malaman natin kung magkano ba ang kikitain natin sa ating ulam na tinitinda, no? Baka nagtitinda tayo na wala pala tayong kita. So, yung isang serve ay anim na slice, dalawa na. So, then, ito naman ay pangatlo na po ito. Pangat, ah, pangatlong serve na po. Ayan. Pangatlo. Then, ito ang pang-apat. So, tingnan natin ngayon kung magkano ba ang kikitain natin dito kung sakaling ibibinta po natin ito sa ating karinderya. Apat. Ito po ay panglima. So, itong naiwan po ay isang serve. So, anim po lahat ang nagawa natin sa ating isang kilong pusit, no? So, ang capital po dito ay one hundred fifty pesos. Then, ang mga ingredients po na nilagay natin ay ipagpalagay po natin na twenty pesos. So, ang capital po dito ay one hundred seventy pesos po ang capital po sa ating adobong pusit. Then, ngayon naman, kung ibibinta natin ito ng forty pesos, ang isang serve ay four times six equals two hundred forty. So, two hundred forty, so two hundred forty minus uh, one hundred eighty equals uh, sixty pesos lang po ang kita, kinita natin dito sa pusit, no? Unless kung eh, fifty pesos po ang per serve kasi kasana, nasanayan kasi dito sa amin na forty pesos po ang serve. So, kung ibibinta po natin ito ng fifty pesos, so fifty times six equals three hundred. Then, ibabawas natin ang one hundred seventy
Equals, kita po tayo na one hundred thirty pesos po. So, ayun po. No, so, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.